Sa gitna ng espekulasyon na hiwalay na sila ng kanyang mister na si Richard Gutierrez, napansin ng mapanuring mata ng netizens na nagpalit na ng kanyang pangalan sa Instagram ang aktres at modelong si Sarah Lahbati.
Narito ang buong detalye hinggil sa isyung ito.
Sa mga screenshots na viral online, makikita ang before and after photo ng bio ni Sarah sa Instagram, kung saan makikita nga na dati ang nakalagay sa kanyang Instagram bio ay ang kanyang buong pangalan, gamit ang apelyido ni Richard na Sarah Lahbati Gutierrez. Ngunit as of November 23, makikitang pinalitan na niya ito ng kanyang initials na SLG. Bukod naman sa pagpapalit ng kanyang pangalan sa Instagram, napansin din ng marami na nagpaikli ng buhok si Sarah na anila, isa raw senyales na nasaktan ito at gusto nang mag-move on. Ayon pa sa ilang netizens, if a girl cuts her hair, she is about to change her life. Makahulugan naman ang naging caption ni Sarah sa kanyang post na "Embracing the stillness of time." Maliban sa mga pagbabagong ginawa ni Sarah sa kanyang sarili, kapansin-pansin din na hindi na siya kasama sa mga family gatherings ng pamilya Gutierrez. Sa katunayan, kamakailan lang ay mainit na pinag-usapan ang pagiging absent ni Sarah sa binyag ng pamangkin ni Richard. Sa mga larawan na ibinahagi ng kapatid ni Richard na si Ruffa Gutierrez, makikitang kumpleto ang pamilya Gutierrez as kasama nila ang mga anak ni Sarah at Richard na sina Zion at Kai. Dahil sa mga pagbabagong ito na nagaganap sa pagitan nina Richard at Sarah, kaya lalong tumindi ang hinala ng mga netizens na hiwalay na nga ang dalawa. Kung matatandaan, nagsimula ang haka-haka na may matinding pinagdadaanan ang pagsasama nina Sarah at Richard noong nakaraang buwan, matapos mapansin ng netizens na hindi na sila nagpo-post ng litrato na magkasama. Kung pagbabasehan rin ang Instagram account ni Sarah, makikitang July pa nang huli siyang mag-post ng litrato nila ni Richard. Dati kasi ay palagi silang nagpapakita ng affection sa isa't isa sa pamamagitan ng kanilang sweet photos together na ibinabahagi nila sa kani-kanilang social media account. Samantala, kasunod nito, umugong ang haka-hakang magpapa-annul na umano sina Sarah at Richard kasunod nga ng balitang hiwalayan umano nila. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ikinasal sa isang civil wedding ang dalawa noong kasagsagan ng pandemic noong 2020. Gayunpaman, hanggang ngayon wala pa ring pahayag sina Sarah at Richard tungkol sa espekulasyon na hiwalay na sila. Narito naman ang ilang komento at reaksyon ng netizens sa balitang hiwalayan nina Richard at Sarah.